Kapatid, oo, we are sinful in nature. Tayong mga tao ay tao lang. Makasalanan talaga tayo. Pero hindi ito excuse para patuloy tayong gumawa ng mali at itago ang paggawa ng kasalanan sa salitang "tao lang kasi ako." Matthew 26, verse 41. Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Sinasabi sa verse ang nature ng human weakness. The flesh is weak. Kaya there is a necessity of spiritual vigilance. Inuutusan ng Panginoon ang mga followers to watch and pray. Hindi porket likas tayong makasalanan ay magpapakalunod tayo sa kasalanan kasi may excuse naman tayo sa kasabihang pasensya na, tao lang. Ang buhay ay habang buhay na pakikipaglaban sa kasalanan. You must always watch and pray. Huwag mo i-normalize. Marami kasi sa atin na normal na ang paggawa ng kasalanan, na nakukondisyon na ang ating kaluluwa at parang ang kasalanan ay hindi na kasalanan. Nakakalimutan na natin kasalanan at parang tama na yung kasalanan. The verse highlights the need for disciplined prayer life. Naintindihan ni Jesus ang struggles na kinakaharap natin sa ating human condition. That is why He calls us to be alert. Dumalangin, idalangin sa Panginoon na bigyan tayo ng strength to overcome temptation and weaknesses. Tungkulin natin lumaban, laban sa paggawa ng kasalanan. Kung paano tayo lalaban sa ating nature bilang makasalanan. And that is through what? Prayer. It is vital connection to the divine that will empower us para wag piliin ang kasalanan at manatili sa kalooban ng Panginoon. Kapag tayo ay may habit of prayer, we can navigate temptation at maging totoo sa ating spiritual commitments. Hindi tayo nag-iisa, nandyan ang ating Panginoon kung willing ang ating spirits. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata. Damhin ang presensya ng Panginoong Diyos. Panginoon, we come before you today seeking your guidance. Lord, salamat sa buhay at kalakasan.
Salamat sa mga blessing at provision. Sa mundong puno ng distraction, tulungan mo kami, Panginoon, na mag-focus sa iyong tinig at sa iyong kalooban, O Lord. Tulungan mo kami na manalangin sa iyo ng may buong pananampalataya at magtiwala na pinapakinggan mo ang aming bawat salita sa pagtawag sa iyo, Panginoon. Naway ang aming mga panalangin ay maging refleksyon ng aming tiwala sa iyo. Kami po ay nagsusumiksik, Panginoon, sa iyong presensya as we seek to align our desires with your perfect plans. Salamat, Panginoon, kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa pamamagitan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid! Kita ulit tayo bukas.